Ano talaga ako ng ibang backup mga kapilingon dahil ang isang sako natin na kulay green, punong-puno na. Ito naman, napalagyan din kanina. Dalhin talaga natin ito. Oh. Ang ganda pa kasi ng mga plato, correl kasi. Correl. Kaya sobrang tuwa ni Pilingero ngayon. Hindi man basta-basta itong mga nakuha natin. Ito oh. Patay, ang ingay pa. <laughs> Magising yung may-ari, <laughs> matutulog. Ito, wag na natin dalhin itong parang tadtaran eh. Yung lalagyan ng mga, yung mga side dish ba. Ito, dalhin din natin ito. Ang grabe, ang dami nito. Ang cute ba? Ang dami oh. So, lagpas 10. Grabe, ang dami. Ang cute. Lagay ng mga sauce. Mga kapilingon, oh, mga correl. Hala. Hindi basta-basta. Grabe, ang dami. Mayroon pa loob sa sako. Hindi ko na lang pinakita kasi hindi ko naman dadalhin yun. Ito.